Kalakwachero, kalakwachera, come, we will go through the water bridge here again in Bokrijk and Belgium. Come and join us. We're searching, looking, where is that bridge and the castle of Bokrijk? Ayan, magpipiknik kami. And then we will go through that bridge actually. So kaya marami kaming dala-dala. At kami ay pupunta sa bridge na nakakaibang bridge. This is my second time actually. Ayan, so lakad-lakad is quite a long walk papunta dito. Ayan o. Oh. Ayan si Ricky, naglalakad siya sa gitna ng bridge o, diba? Yung si Narika. If nakikita nyo, diba, yung bridge nasa in between yung sa tubig, merong nakagitna, parang belt na pwede kang maglakad. Mababa ang lakaran. Ayan, kita nyo. Mataas ang tubig, diba? Tingnan nyo mabuti, oh.
Yung ano mo kamay. Sophia, galawin mo tubig. Nakay ano ang video, ang camera mo, nakay Ronald. Rika, may mga swan oh, doon oh, Rika. Yung duck.
Ayan, nakabalik na uli si Ricky sa pangpang. Yes, but ayun sina Lablab, ayaw nilang maglakad. Takot sila baka raw may buhaya. Patawa. Na naman buhaya ron, ano. No, kaya no lalakarin mo siyang ganyan. Diba? Mas mataas yung dalawang tubig. So yung bridge, ito nasa gitna, oh. Galing-galing ng gumawang to. Parang Moises Bridge. Meron din ito sa Netherlands actually. Ang tawag doon ay Moises Bridge. O, diba? Ang ganda. Ang galing-galing niya.
Ay, sa kabilang side din may duckling oh. Rika, black duckling oh.
Swimming, oh, swimming. Cellphone? Rika!
Ayan, super peaceful talaga dito. Grabe, ang ganda. Lucky us na kami lang ang tao. So, solo namin yung bridge sa picture-picture. O, diba? So, picture-picture muna kami dito by the bridge. Look, ang gandang tumawid. Tatawid ka papunta sa kabila. Super nice. Super ganda. Cool, ha? Yes. Ayan, super nag-enjoy si Ricky dito sa bridge na to. Enjoy siya. O, diba? Kasi kakaiba talaga yung bridge na to. Diba? Picture, picture.
Ricky! Nasalta rito sa lugar na to. Ikaw, anak.
O, selfie muna tayo bago tayo tumawid ng bridge. Ayan, at mamaya biglang nabutas ang bridge. O, pinasok ng tubig, nakulunod tayo. Ganun eh. Parang bangka lang ang itsura ng bridge, ano? Ayan, so tatawid kayo dito. So, picture, picture, selfie, selfie. Bago tayo bumalik uli sa castle at baka maligaw na naman tayo. O, diba? So, ayan, tatawid kami sa bridge na at maglalakad na uli.
Love, love yan. <laughs> Mga godlove.
Nakatawid na, so we walk in the other side naman. Diba?
Ngayon eh. Lucky we ngayon eh. Lucky we.
Ayan, maglalakad na kami papuntang castle. Ayan, this way. Bye-bye bridge. At kami ay maglalakad na. Ayan, maglalakad muna sa forest. Is quite a walk ng twenty-five minutes papunta sa forest. May dala pa naman kami mga pampiknik. Kaya lakad-lakad dito sa Kaporesan forest pala. Ayan o, lakad. Tapos dito yan sa may castle actually. Castle of Box, Bokrijk. Meron na ako niyang before na video sa castle ng Bokrijk. So we've been here before. This is our second time actually. This is a Bokrijk Castle. Ayan. At ngayon, featuring si Ricky at ang pamilya ko. Sinama namin dito para makita nila yung bridge. At ito yung Bokrijk Castle. Thank you for watching, guys. Thank you, thank you. Till the next video.